Good morning po sa inyo lahat. Isa pang maliyugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating araling umaga ay Tapat sa mga karaniwang bagay. Tapat sa mga karaniwang bagay. Ano po mas tiyak na paraan ng pag-asenso sa buhay? Tayo umasa sa tinatawag nilang swerte at biglaang yaman, tulad sa sugal, o umasa na magmanan sa isang <laughs> mayamang kamag-anak, o ang matiyagang pagsisikap sa trabaho o negosyo. Para po sa akin, ito po'y hawig din sa ating pagyaman at pag-asenso sa ating spiritual na buhay. Totoo pong talinhaga po sa Mark four, verse twenty-eight ay tumutukoy sa kaharian ng Diyos. Ngunit naniniwala akong mga minamahal na ito rin ay magandang larawan ng ating paglagong spiritual. Ayon po sa mga bersikulo ito, may isang tao naghasik ng binhi at ito ay tumutubo at lumalago, ngunit hindi niya alam kung paano. Ayon doon, ang lupa ay nagpapasibol at nagpapabunga sa mga pananim. Usbong muna ang lumilitaw, saka ang tangkay, pagkatapos nahihitik ito sa butil. Totoo po ang paglaki at paglago ng isang binhi bilang halaman ay dahan-dahan, unti-unti, at hindi kapansin-pansin. Ito po ay paglaki at paglago na tiyak. Ganun po mga minamahal sa ating paglago sa ating buhay spiritual. Paglago sa ating ugnayan sa Diyos at sa ating kapwa. Paano ba ito lumalago? Sa magitan po ng tapat, palagian, at araw-araw na pagbabasa ng Biblia at panalangin. Sa magitan ng pagdalo ng panambahan at pagkipag-fellowship sa kapatiran. Sa magitan ng tapat at walang patid na paglilingkod sa ating ministeryo, ayon sa spiritual na kaloob na ating tinanggap. Sa magitan po ng kahit maliit na pagtulong at pagmamalasakit sa mga taong nangangailangan. Sa magitan po ng simpleng pagbabahagi ng Ebanghelyo sa ating mga kakilala at kaibigan. Kaya po, simple at karaniwan lang mga bagay. Natin kailangang gumawa ng malaki, kakaiba at kamangha-manghang bagay upang maging tapat tayo mga alagad ng ating Panginoong Hesus. Sapat na po na tayo maging laging tapat sa mga simple at karaniwang bagay. Maraming salamat po.